Well, it's official, mga idol, Christian Wood nag-agree na nga daw sa 2-year deal sa team ng Los Angeles Lakers at yung second year niya ay player option daw. So finally, matapos nga ng napakahabang panahon, mga rumor na lumabas, mga bali-balita, mga idol, na itong si Christian Wood ay maaaring pumunta sa team ng Los Angeles Lakers. Ito na, mga idol, may official word na nga tayong natanggap mula sa biggest na ating reporter na si Adrian Wojnarowski, NBA Insider, na maglalaro na itong si C. Wood para nga sa team ng LA Lakers. And mga idol, kumpleto na ang team ng LA Lakers. Set na nga sila for next season. Ready na silang makipagbakbakan, mga idol. At mukhang reloaded na ang kanilang roster para nga bumawi sa kanilang pagkatalo last season sa Western Conference Finals. Alam natin na ang hinahanap nila ay isa pang center. Matapos nga nilang makuha si Jaxson Hayes, ay sinabi nila na kailangan pa ng isa na sentro para nga itong si AD ay makalaro na sa power forward position muli. Dahil nire-replicate nga daw nila yung 2020 Lakers ayon dito kay Rob Pelinka. And mga idol, eto nga si Christian Wood ang final piece dito nga sa team ng LA Lakers. And well, mga idol, let's start talking about Christian Wood dahil last season nag-average nga siya ng 16.6 points per game, 7.3 rebounds. And ibig sabihin lang yan, mga idol, another firepower offensively itong si C. Wood para nga sa LA Lakers. At hindi lamang offensively, mga idol, dahil kung napanood nyo ay grabe nga rin yung kanyang performances against Lakers defensively. So mga idol, may matinding opensa na makukuha ang Lakers in addition kay C. Wood, and then nag-upgrade din sila sa depensa. And well, mga idol, nagsasabi na nga ang maraming fans na stack ang Lakers. Talaga naman daw na loaded ng talento ang team ng LA Lakers. Yung team nga daw last season na pumunta sa Western Conference Finals, abay talagang nag-improve pa nga daw. And I think we can all agree, mga idol, na ang team ng LA Lakers from last season ay talaga namang nag-improve. And well, mga idol, talaga namang excited din ang maraming Lakers fans about nga sa addition ni Christian Wood. Isa ito sa mga free agent na kanilang pinapangarap pero naging malabo nga ito, mga idol, nang dahil napakalaki kasi ng kontrata neto ni Christian Wood, I think 16 million. Tapos ngayon eh parang kumuha lang siya ng minimum deal dito sa LA Lakers. Napakalaki nga ng discount na nakuha ng LA Lakers, mga idol, parang naka 80% off yata sila dito. Etong si C. Wood kasi, mga idol, sa first year niya nga sa LA contract niya ay 2.7 million ang kanyang matatanggap, malayong malayo sa 16, 17 million, mga idol. Tapos yung second year niya naman ay 3 million.
So talaga namang ngiting wagi itong si Rob Pelinka, sina LeBron James, sila Anthony Davis, ang buong Lakers team pati na rin ang mga Lakers fans nang dahil they got Christian Wood for cheap. Isang napakatalentadong player mga idol na inaasahan nga na magkakaroon ng big payday ngayong off-season. Pero kabaliktaran na nangyari dahil nga sa mga ilang issue na na-reveal about sa kanya. So grabe mga idol, napakalakas na nga ng team ng LA Lakers and sigurado nga yan mas tataas pa ang odds na sila nga'y manalo ng championship next season. Anyways, let me know your opinion mga idol. Ano bang komento nyo dito? Ano bang masasabi nyo sa signing ni C. Wood sa team ng LA Lakers?